Chismisan muna tayo nito, guys. Makinig muna tayo sa chismis. May chismis. Ayan, ayan siya. Nagchichismis sila, guys. Kaya pakinggan natin. Hindi ko alam kung anong pinagchismis nila. Pakinggan muna natin. Ano daw? Ano daw? Gawa pala. Akala ko anong chismis. Ah, kaya kailangan pantayin, pantayin talaga yung dulo niyan. Akala ko naman, guys, chismis. Gawa lang pala. Nakakaloka. Nakinig pa naman sana ako sa chismis. Kaso lang, guys, yung gawa pala ang pinag-usapan nila. Oh, nagkamali ako. I'm so sorry. Ganun talaga life. Akala ko chismis, yung pala na mali ako. I'm so sorry for this, ano, sa aking, ano, I'm so sorry.